Tanong ni Maridel Pineda. Pwede po bang ihalo or ipaghalo ang all-purpose flour saka third class?
Pwedeng pwede po yan. Pwedeng pwede po. Nasa inyo po yan kung gawin yung variety. Pero kasi, ah, paliwanag ko rin sa inyo, yung, ah, all-purpose flour ay yan na may pamalit din talaga kung wala kang cake flour, kung wala kang third class, kung wala po kayong first class. Kaya nga tinatawag nating all-purpose eh, di ba? Pero yung texture talaga na ating hinahanap doon sa tamang harina na ginagamit natin sa ating mga tinapay ay hindi talaga natin na uh, totally nakukuha.
Yes!
Although dito sa atin, dito lang naman sa atin pinaka may klase-klaseng, ah, mga harina. Ah, ang alam ko sa ibang bansa, hindi gaano. Oo, ay hindi gaano doon talagang, ah, masasabi natin kagaya dito sa atin ng style. O, ganun lang talaga. Kung gusto nyo maghalo, mag-upgrade kayo sa inyong mga recipes. Halimbawa, eh, ako talaga nag-variety ako dyan. Nag, ah, pinapartner ko yung, ah, third class saka first class. Pinipercentage ko rin yung cake flour at saka third class. Sa all-purpose naman, kung wala akong, kung kukulangin ako, fifty-fifty. First class at saka all-purpose. Kung wala akong natirang third class. Ganun lang talaga yan. Ah, sa iba kasi, ah, sa ating mga beginners, ano, talagang takot sila gumamit ng anumang mga klase ng flour doon sa kanilang nakasanayan. Oo. Pero bilang, ah, matagal nang naka-experience sa percentage sa mga flour, pwedeng-pwede po kayong mag-experiment dyan. Titingnan nyo yung outcome ng inyong gawa.
Yes!
Oo. Ah, ang cake flour, ah, talagang alam natin, para lang talaga yan sa, sa cakes. O syempre, di ba? Pero ako talaga, nabavariety ko yan sa mga cookies, ah, mga matitigas na tinapay. Yun nga lang may kamahalan, pero pag wala, gusto mo talagang, ah, maiba naman, eh, gumawa ka na ng, ah, kakaibang paraan para ma-upgrade din ang inyong gawa nang hindi na rin na uh, masa-, masasanay tayo sa kana-, karaniwang panlasa natin. Oo. Eh, sabi nga nila ay kung marami nang gumagawa ng fondant sa cake, gumawa ka ng gimmick na maiba. Oo, doon sa fondant. Eh kung soft icing naman ang karamihan na lumalabas at, ah, madalas na talagang nabibili, i-upgrade mo na lang yung soft icing para sa madaling sabi, sa madaling salita, lagyan mo siya ng twist. Oo. Ganun lang po yan mga sir, ah, mga ka-baker, ano? Ganun lang po yan ang aking, ah, maipayo sa inyo. Basta make sure lang din talaga na ang lahat ng ginagamit natin ay, ah, harina man yan, mga ingredients man yan, ah, ito'y ano pa, ito'y hindi pa expired o pwedeng-pwede pa talaga natin gamitin. Eh kung palapit na sa expiration, pwede naman natin pangkain. Pero halimbawa naman pag, ah, yan ay, ah, pambenta natin, ah, mag-isip-isip tayo baka masira lang yung, ah, ibebenta natin. Halimbawa, hindi naman natin masabi kung yan ay atin pang ihahalo doon sa bago. Okay? Sana inyo itong, ah, nakakuha kayo ng idea dito at inyong naintindihan. At, ah, kung ano mang inyong mga katanungan pa, huwag kalimutang magtanong lang. Follow for more!